Makakatulong daw sa pagtatanggol ng bansa ang pagbabalik ng mandatory ROTC ayon sa ilang senador. Pero ayon naman sa isang kongresista, huwag naman daw sanang gamitin ang issue sa West Philippine Sea para isulong ang panukala. Nasa frontline ng balitang yan si Camille Samonte.
Mainit ang usapin kung ibabalik ang Mandatory Reserve Officers Training Corps o ROTC sa kolehiyo. Pero sa inilabas na Pulse Asia Survey, 69% ng mga Pilipino ang pabor na ibalik ang mandatory ROTC. 17% ang hindi pabor, habang 14% ang undecided. Si Senate President Migz Zubiri ang nagkomisyon ng survey na ginawa noong Disyembre. Nauna nang kinumpirma ni Zubiri na isa sa priority bills nila ang panukalang pagbabalik ng mandatory ROTC. Si Senator Bato de la Rosa na siyang may akda ng panukala sa Senado, kumpiyansang lulusot ito bago ang ikatlong State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos sa Hunyo.
Kung magkabotohan, sure ako na mananalo. Pero yun nga lang, hindi overwhelming. Slim margin. Majority lang, pero ang margin very, very slim.
Higit lalong kailangan ito ngayong may tensyon sa West Philippine Sea.
With or without that West Philippine Sea issue, kailangan talaga natin yan. How much more ngayon na merong impending threat galing dyan, no, sa West Philippine Sea. So the more that we have to prepare. There's no compromise for defense.
Nauna nang sinabi ni Zubiri na magiging iba ito sa nakagisnang ROTC na mas makakatulong daw sa pagtatanggol sa bansa.
Hindi na naman po puro marcha, puro tikas pahinga, tanghal at magde-demonstration. It'll be in tune with the times. And I think we should be ready for all eventualities, especially with the tensions that we're feeling around the external areas of the Philippines. We must be ready at all times to defend our motherland.
Pero dismayado si Kabataan Party List Representative Raoul Manuel sa tila paggamit ng issue sa West Philippine Sea para isulong ang muling pagbuhay sa ROTC. Hindi raw dapat pinopronta ang mga kabataan sa tensyon.
Parang ginagamit din kasi yung issue ng Chinese incursion sa West Philippine Sea para i-justify nila yung mandatory ROTC. Pero sa totoo lang, ganito na ba yung gusto ng administrasyon na ang solusyon na natin sa incursion ng mga dayuhan dyan sa West Philippine Sea ay maghanda para sa digma? Hindi dapat ihanda bilang pangbala ang mga kabataan sa ganon through mandatory ROTC.
Una nang lumusot sa Kamara ang panukalang ROTC. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News 5.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.